Alam mo, kabayan, noong bagong dating ako dito sa Canada, sobrang saya ko na may trabaho na ako. Akala ko, yun na ang sukatan ng tagumpay. At noong nagkanegosyo ako, araw-araw akong abala mula sa Filipino store, saka remittance agent na rin kami noon. Nag-try din akong mag-network marketer ng isang beauty products and supplements. Pero yun na yung pinaka first and last ko na paggawa ng network marketing. Nagtayo rin ako ng music bus, restaurant, then food truck, hanggang sa mapunta sa bakery, hanggang delivery ng tinapay sa mga supermarkets, at iba pa. Pero dumating ako sa point na napatigil ako kasi kahit lahat ginagawa ko, parang laging may kulang. Kasi ang tanong ko sa sarili ko, may saysay pa ba lahat ng ito? Alam ko marami sa mga kababayan natin dito sa abroad ang nabubuhay para lang mag-survive, makabayad ng mga utang, lalo na yung mga bagong dating, para at least may padala nila sa Pilipinas, padala sa mga kaibigan, kamag-anak, then overtime, pero walang long-term plan, walang legacy, na parang walang meaning lahat ng ginagawa mo. Nagkakabahay yung iba, oo, pero pag tinanong mo sila, ano ang layunin mo sa buhay? Tumatahimik sila.